Sa'yo ko ay hindi handa. Tumakas ka. Ikaw ay tumakas. Idol Shanky and Eileen, thank you so much, Idol. Miguel love shout out Idol Eileen, thank you for thumbs up. And salamat, thank you, thank you for coming live. Marami, marami and good evening. Salamat po sa inyo lahat dyan sa pagdalaw at pagsilip for support sa aking uh, for watch hour and live. Isanti. Hello, hello, hello. Thank you for coming. Kape tayo mga idol. Ayan, kape po tayo. Ayan, thank you, thank you. Uh, Yan, thank you for coming live. Ano po, po pa games? Ah, games natin, idol, ah, Shaina. Good evening, Shaina Vlog. Yan. Ito yung pa-games natin, idol. Ayan. Ito muna ang first. Ang first natin. Bro, ano pa? Ayan, Top Gun. Top Gun, hapon na. King Possible, like done. Thank you so much. Ah, thank you so much. Ah, pag-games po tayo mga idol. Salamat sa four thumbs up and four million the house. Yan, King Possible, like Dan. Ano, ah, ito idol, ah, na, Shaina Vlog. Miguel shout out sa Shaina Vlog. Thank you for coming live. Pag-games po natin idol, ito, ah, hulaan nyo lang po kung anong laman nito na sa loob ng ano, helmet. Hulaan nyo po kung sino makauna nito, manalo po ng one hundred Gcash. Ah, sino po makauna nito, sinong anong ano, ah, hulaan nyo lang kung anong laman ng ano ang nasa loob ng helmet. King Possible, mag good night lang ako. Di na makatambay. Thank you, thank you. Ay, hello, Ate Ana, Ate Ana, good evening and Miguel shout out sa idol. Thank you for coming live. Tabian, shout out. Yan, thank you po. Thank you Possible. Good night lang ako. Di na makatambay. Mag good night. Salamat po Ate Ana, Top Gun, shout out. Yan, sabi ni Ate Ana. Maraming salamat po Ate Ate Ana. Ah, magpapagames po tayo mga idol. Ah, Ate Ana, ah, pwede po sali ka ikaw, ikaw <laughs> idol. Ate Ana. Magpapahula lang po kayo idol kung sino makauna makahula nito, anong nasa loob nito ng helmet ay mananalo po ng one hundred Gcash. Ah, ito ay ano lang, ah, libangan, katuwaan at kasiyahan. Ate Ana, shout out, sabi ni Top Gun. China Vlog, shout out, sabi ni ano, ni Ate Ana. Yan. China, thank you so much Ate Ana at saka Idol Ilin. Maraming salamat saka si Shinky. Yan, sino po nandyan mga idol? China Vlog, shout out, sabi ni Ate Ana. Yan. Thank you po sa four million dollars and four thumbs up. Yan, pag-games po tayo mga idol. Yan, ito po yung pahula natin. Hulaan nyo lang po kung anong nasa loob ng helmet. Hulaan nyo lang po kung sino makasagot, ah, mananalo po ng one hundred Gcash. Yan, sabi ni Ate Ana, Ate Ana, Shaina Vlog, shout out. Yan. Sabi ni Top Gun, Ate Ana, shout out. Yan, idol. Bottle water. Ah, mali po Ate Ana, mali po idol. Mali po Ate Ana, mali. Hindi po siya bottle water. Yan. Bottle water. Kape po tayo mga idol. Kape po tayo mga idol. Ate Ana, kape po tayo. Magkakape. Yan.
Ah, kape. Ah, hindi po idol. Mali. Hindi po siya kape. Hindi siya kape. Yan, sagutin nyo lang idol ha. Kasi yung dagdagan ko lang ng tubig init, kinulang ako sa kape. Hulaan nyo na. Yan, hulaan nyo lang mga idol. Sino makauna makahula nito, mananalo po ng one hundred Gcash. Anong sagot nito? Basahin natin, basahin. Shena Vlog, shout out. Sabi natin, bottle water, mali. Sabi ni Top Gun, kape, mali po idol. Asukal, sabi ni Top Gun, mali po idol. Ta Kondom, sabi natin, <laughs> Ana, mali po idol. Tawa-tawa si, tawa-tawa si Top Gun, no? <laughs> Mali po idol. Sabi ni Top Gun, whisper na nga, Sans, sabihin mo ko kanina. Ah, whisper na nga, Sans, sabihin mo kanina. Mali po, idol. Whisper na nga, Sans, sabihin mo kanina. <laughs> Ballpen, mali po, Ate Ana. Tao, ta. Mali po, mali. Yan, hulaan lang po. Yan. Hindi po ako napakita ngayon, Ate Ana, dahil gawa ng naka-uniform po tayo. Nakalimot, naiwan ko po yung ano, ah, jacket. Hindi ko po nadala. Eh, malamig pa, maulan-ulan pa. Eh, nilalamig ako. Ay, shout out po sa iyo, idol, at ano, ah, Dada Mix T V. Ah, join po idol sa palaro natin. Ah, pahula lang po kung anong laman nito sa ano. Anong nasa loob ng helmet ay mananalo po ng one hundred Gcash. Kutsara, mali po. Mali po, Top Gun. And good evening sa iyo, Dada Mix T V. Thank you for coming live. Salamat sa five times up. Yan, thank you, thank you. Sali po kayo, idol Daday Mix T V. Miss Daday, big love shout out, sabi ni Top Gun. Yan. Thank you, thank you sa mga lahat dyan, mga Team Kuroda. Yan pa, one hundred Gcash po tayo mga idol, pag-games po tayo. Daday Mix T V, big love shout out, sabi ni Ate Ana. Towel, ah, mali po idol, hindi po siya towel. Plato, ah, mali po idol, hindi po siya plato. Hindi po plato idol Top Gun. Ah, Top Gun, hello, sabi ni Daday Mix T V. Bahay, mali po idol, Ate Ana, hindi po siya bahay. Hindi siya bahay. Ah, Mami Anak Kuroda, heart heart si Daday Mix T V. Yan.
Yan. Tawa si Dynamics T V. Baka walang laman yan. <laughs> King Possible. <laughs> Meron, meron. Nilagyan ko, idol. Meron, meron Top Gun. Ayan, panyo. Mali po, idol Dynamics T V. Mali po. Panyo. <laughs> Tata si Top Gun ah. Baka wala daw laman. <laughs> Mali, mali po, idol. Ah. Take out. Ah, panyo, bangko, sabi ni Top Gun. Mali po, idol. Kaldero. Mali po, idol Top Gun. Ah, ano yan? Chichirya. Ah, mali po Dynamics T V. Akala ko malaan ni ano, Dynamics T V. Mali po, idol. Hindi sa chichirya. Check out. Ah, Lorilia. Binido, ah, ah, Gcash card. Kalan. Chichirya. Mali po, idol Top Gun. Tapos kalan, mali po. Gcash card, mali po Ate Ana. Mali, ah, bonnet. Mali po idol, bonnet. one hundred pesos. Mali po idol, one hundred pesos. one hundred pesos, mali. one hundred pesos, mali. Ay, Indiana, Miguel Love, shout out idol. Good evening. Thank you for coming live. For salamat, salamat. Salamat Indiana. Thank you. Yan, join sa palaro natin idol, pag games. Ah, pahula lang kung anong laman ng ano, ah, sa loob ng helmet. Ang mananalo ay ano, one hundred Gcash kung sino makauna. Clue. Ah, Idol Dynamics T V, mabilis lang to hulaan pag magbigay akong clue. Mabilis lang hulaan. Mabilis lang siya hulaan, idol. Yan. Mula na siya. Basta ginagamit to sa lahat. Yan, nag-heart-heart po si Indiana. Yan. two hundred pesos. Sabi ni Top Gun. Mali po, idol. Yan. Indiana, shout out, sabi ni Ate Ana. Clue, King Possible. <laughs> Mabilis lang po ito ulan mga idol, kaya hindi ako magbibigay ng clue. <laughs> Mabilis lang ito maulan, makam up agad to. Clue. Ballpen, mali po idol. Dynamics T V, sabi niya ano, ballpen. Ah, uh, ano yun? Papel, mali po idol. Ah, uh, Bitsin, mali po idol Top Gun. Ah, papel, mali po Ate Ana. Ah, uh, ano, Piltilpin, mali po Dynamics T V. Ah, tali, mali po idol. Bola, mali po idol. Ah, Shaina, mali po Shaina, idol Shaina. Ah, hello Ate Ana, sabi ni Indiana. Tinapay, mali po idol Top Gun. Lapis, mali po idol ah, Shaina. Ah, bagay po ba? Oh, pwede consider sa bagay, pwede rin bagay. Kape, mali po idol. Basta ginaano siya, ah, ginagamit. Barya, ginagamit. Mali po idol. Magic sarap, mali po idol. Ah, face mask, mali po idol. Mali po, face mask. Tasa, mali.